Alam mo ba? Alam mo ba ng mga hormones natin dito sa ating parathyroid ay may mahalagang trabaho sa ating katawan, ano? Itong mga hormones na to ay napaka-importante sa atin. So, itong parathyroid natin, no, apat yan na parang bigas ang laki. So, kapag yan ay naging abnormal o nagiging tumor, baga di lumalaki yan. Siyempre, hindi na magiging maayos ang distribution ng kanyang cells. No? So, instead na pupunta sa tamang direksyon, ito ay mapupunta katulad nung, kasi malaking bagay siya sa ating buto. Therefore, itong mga calcium natin sa buto, no? Yung mga calcium na yan, may malaking gampanin sa buto natin yan eh, para maging maayos yung ating paglakad, pagkilos, magampanan natin yung mga dapat natin gawin. So, instead na mapunta siya sa ating buto, kinukuha yan ng hormones papunta dun sa dugo. So, dumadami yung calcium sa ating dugo. Ang nangyayari, yung buto naman natin ang naapektuhan, nasisira, hanggang unti-unti siyang manghina, ayan, unti-unti namang maging manipis. Kaya napaka-importante nitong parathyroid, lalo na sa ating mga dialysis patient. Huwag niyo pong ipagwawalang bahala ang pagtaas ng inyong IPTH o intact parathyroid. Agapan niyo po kaagad na masolusyonan, ano. Pwede din siyang sa mga doctors, ano, pumunta kayo, i-check ninyo sa doctors kung ano bang dapat ninyong gawin. Pero ako, nabigyan ako ng Cinacalcet nung una. Pero hindi pa rin kasi talaga siya magiging maayos. Wala siyang, sabi nga dun sa nabasa ko, no, walang magiging permanent solution sa hyperparathyroid, kundi ang alisin ito o surgery. Surgery lang ang makakapagpaayos sa ating parathyroid. So, kapag tayo ay naopera na, malaking ginhawa ito sa atin. No, so, isipin niyo po maigi kung anong dapat ninyong gawin. Once na pakiramdaman niyo po yung katawan ninyo, kung masakit na inyong talampakan, nag-uumpisa na, no? Nag-uumpisa nang nahirapan kayong tumayo, ipa-check niyo na yung IPTH ninyo para makapunta na kaagad kayo sa doktor at mabigyan ng solusyon. Huwag niyo pong hayaang lumala. Kasi alam niyo ba, ang pag napabayaan natin na mataas ang ating IPTH o pinabayaan natin ang hyperparathyroidism natin, alam niyo mangyayari, naaapektuhan yung ating puso, nagkakaroon ng palpitation. No, nahirapan din siyang magbuga.
Naapektuhan yung brain cells natin. Akala nyo ba hindi pat apektado yung brains? Pati brains naapektuhan. Kaya minsan nakaranas tayong depression, pagkalimot, minsan nalilimutan na natin yung mga bagay kasi nga naaapektuhan na ng ating hyperparathyroidism. Gumagamit ng calcium ang electrical system ng ating mga nerves. Kaya kapag mataas ang calcium ng ating, ang blood calcium ng ating mga nerves, nagiging mabagal yung nervous system natin. Ang tendency, napapagod tayo o madali tayong mapagod. Yan din ang nagko-cause kung bakit ang bagal nating kumilos, di ba? Ang dali nating mapagod sa konting bagay. O, yung brains, yung puso, pati ng liver, ng kidney natin, yung kidney natin magkakaroon siya ng mga stones, no? Kasi mag-accumulate doon yung calcium. So, yung magiging ano siya, na nagiging kidney stones, no, sa atin. Nagkakaroon siya ng kidney stones, lalo nasisira yung kidney natin. Tapos naapektuhan pati yung ating digestive system, yung ating bituka, nagkakaroon tayo ng parang pananakit sa sikmura. No? Kasi nga, yan ang epekto ng hyperparathyroidism. So, wag niyo pong hayaang lumala dahil maraming epekto ang mangyayari sa ating hyperparathyroid. So, agapan po natin na wag po itong lumala. At ang pinakamatindi pa, no, possible tong mag-cause ng cancer. Matatama ng breast. So, pwedeng possible yan, no? Ang breast, prostate, colon, or ang kidney. So, talagang ingatan natin tong IPTH na to na wag siya talagang tumaas at maraming maapektuhan. So, yun nga, yung surgery lamang ang makakapag permanent solution as per sa na-research ko, as per sa nabasa ko sa YouTube ng mga doctors na nagsasabi. At once naman na tayo ay naoperahan, in an hour, matatanggal na po, marirelieve tayo sa ating, pag talagang successful yung operation, marirelieve yung ating pain, yung mga iniinda nating sakit sa ating mga buto, mawawala po yan. Tapos, mag-improve, pati yung osteoporosis natin, mai-improve. And then, magiging maginhawa yung ating pakiramdam, magkakaroon tayo ng quality of life. So, agapan nyo po, no, baka makapagsayaw na kayo niya, makakasayaw na tayo kapag tayo ay naoperahan. So, huwag nyo pong hahayaan, ano, talagang i-check ninyo kasi lalo na sa mga 6 years and above sa dialysis, yan po ay nag-uumpisa na magkaroon ng hyperparathyroid. Na ako, nag-umpisa ako sa pananakit ng aking talampakan. Doon na pala yun. Kung nalaman ko lang nung una pa, sana nagpa-check na ako last year pa ng IPTH ko. So, hindi ko kaagad nalaman kung hindi pa ako nag-research, kung hindi pa lumala yung aking nararamdaman na hindi na ako makatayo. Nahirap na akong tumayo. Doon pa lang ako nagsimulang mag-check. So, agapan nyo po at huwag niyong pababayaan upang tumagal pa tayo sa ating buhay, makasama pa natin yung ating mga mahal na pamilya. Okay? Sige po, at tayo muli ay magbibigay ng information. Basta i-like and subscribe nyo po yung ating channel upang marami pa tayong maibigay na impormasyon na makakatulong sa ating dialysis patients. Opo, bibigyan ko kayo at hahanapan ko kayo ng maraming bagay. Kung may mga katanungan kayo, magtanong lang po kayo dyan sa comment section, hahanapan po natin ang sagot dyan. Bibigyan ko po kayo ng lahat po yan, babasahin ko. Sige po, at nawa ay sa susunod ay makita ko kayo muli na manood dito sa ating channel. Bye!